Ah, kamusta yung ano experience pala sa ano, pagkapasa mo sa challenge? Anong naging psychological impact sa'yo nun?
Hmm, hindi ko ma hindi ko masabi sir, hindi. Kaya nga inulit-ulit ko, eh, inulit ko tatlong beses.
Mm. Mm. Tas yun ha?
Yun lang talaga sa oo, parang ang ang nakuha ko lang dun na hindi talaga kailangan maraming trades.
Mm.
Maghanap lang talaga ng score tapos i-trade mo lang yun.
Mm, pero yung unang pagkapasa mo ng thirty percent, so yu- inulit mo ng tatlong beses, tapos yung tatlong beses na yun lahat pasado?
Hindi na kagaya ng dati. Mm. Mm, mm.
Tapos gaano katagal yung una, yung pangalawa at tsaka yung pangatlo?
Yung una mabilis, wala pang wala pang isang buwan ata nakuha ko na.
Ah, nakuha mo na?
Yung pangalawa, oh, aka sabi ko tsamba 'to, hindi 'to totoo.
Oo.
Ayun, <laughs> kaya inulit ko, sabi ko sige.
<laughs> <laughs>
<laughs> Ay yung pangatlo pangatlo, yun na hindi na ako masyadong nagte-trade ng marami, yung talagang may score na lang na malalakas.
Oo. Ah. Oo.
Ah, eto matagal, nagtagal po, nagtagal.
Ah. Oo.
Pero at least, eh, lahat naman panalo halos halos.
Ah. Mm, mm. Nice, nice, nice.